Nadala po ako ng emosyon ko and sa totoo lang di ko po talaga gusto yung nangyari last time. Tsaka mas gusto ko rin po talaga na Milmi pa rin sa 2024. Pero syempre po, ito naman po yung desisyon ng management, kaya wala na po ako magagawa dun.
Brianna, Brion and Yana. Yana, ano yung inaasahan namin sa inyo sa 2025?
Ano tay, more kilig po and good vibes sa mga fans and editors po.
Brion, natupad na yung minamanifest mo.
Siyempre po, unang-una po sa lahat, masaya po ako na natupad po yung manifest ko. And sana po wag niyo rin po i-compare ang Brianna. And we will do our best po na para magpakilig po ngayon 2025.
Miliela, Miles and Ella. Miles, isa ka sa nag-walk out sa interview. Bakit?
Kasi syempre tayo ano, nagulat po ako at hindi ko po tanggap yung decision po ng management na Mil L sa 2025. Kasi yung mindset ko po is stuck pa din dun sa Milmi pa rin sa 2025. Kaya hanggang ngayon po hindi ko pa rin po matanggap. Pero wala na po tayong magagawa dun. Kaya just go with the flow na lang.
Grabe ka naman sa akin, Miles. Pero okay lang yon dahil may aaminin din ako sa inyong lahat. Guys, alam niyo bang plinano namin ni Direk na guluhin ang Milmi? At ayun, subukan kung gaano katibay yung love team ng Milmi.
Eh, di ba nung nag-vlog tayo sa Ever Commonwealth, bumili ka bola sabay niregalo mo kay Miles?
Kaya pala wala kayo nung last vlog kasi nagsolo kayo. Pero syempre, hindi tayo magpapatalo. May regalo tayo para kay Miles. Tamang-tama to kay Miles dahil magaling siya mag-basketball. Ito na lang ang ireregalo ko kay Miles. Ito nga pala ang regalo ko sa'yo, Miles, dahil magaling ka mag-basketball.
Thank you. Thank you, Ella.
Siyempre guys, paano ko naman malalaman yung favorite sports niya? Siyempre, kay Direk yun. Kaya bumili kami ng bola para iregalo ko nga rin sa kanya. Diba, nagbigay ako ng regalo ngayon kay Miles at mukhang apektadong-apektado na ngayon ang Milmi.
Paano naman yung cake? So scripted din yun.
Oh, para sa'yo.
Alam mo, dapat di ka na nag-abala eh, kasi binigyan naman ako ni Miss ng favorite kong cake.
Okay lang yun. Iba naman yung bigay ni Mitch sa bigay ko. Tama ka dyan, Yana. Kasi yung cake na yon dapat para sa'yo yon. Kaso, naiwan nga ni Direk sa bahay nila, kaya binilan ka nila ng bago. Tsaka, yung cake na yon naisipan na lang din namin na ibigay kay Miles para sa vlog. At guys, kung napansin nyo, hindi nagpadala si Miles sa regalo natin last vlog. Kaya ngayon, bibigyan natin siya ng cake which is yung favorite flavor niya na ube. Tignan natin kung anong magiging reaction ni Miles at Mitch.
Ella, paano naman yung damit na binigay mo? Binawi mo ba yun or binigay mo talaga kay Miles?
Oh, Miles, naalala pa rin kita kahit hindi ako pinati ng last vlog. Kuhanin mo na, Miles! Ano ka ba, Miles? Para sa'yo. Siyempre, hindi ko binawi yon. Yung gift na yon, alangan naman na bilhan ko si Miles. Galing yun kay Direk at syempre, ibibigay talaga yun para kay Miles.
Eh, bakit ganun? Bukod sa pagiging clingy mo kay Miles, kapag nagbabato ka ng line sa kanya, napaka-sweet din, di ba?
Ella! Ella! Ella!
Okay na guys. Okay, na-prove niyo na.
At Miles, thank you na rin pala sa TikTok ah. Sana more TikTok pa.
Sige lang. Sige lang, soon, soon.
More!
What if wag mo nang tuparin yung promise mo kay Mitch? Ang pangalawang what if ko ay, what if tayo talaga ang tinakda para sa 2025? Miles, nagustuhan mo ba yung binigay ko sa'yong damit? Feel ko bagay na bagay yun sa'yo. Request ko sana isuot mo yun ngayon sa vlog para naman matuwa ako.
What if mas gusto ko ng ka-love team si Ella?
Yun naman pala, Miles eh.
Yun naman pala eh.
Miles, excited na ako mag-2025.
Ano? Bakit ka muna excited mag-2025? Ano bang meron sa 2025?
Confident kasi ako na maging love team. Yes! Akala ko totoo! Oh guys, sabay-sabay tayo, Miliela! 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 Uy! Ang KJ nyo naman, di kayo sumasabay. Oh, Miles, buti hindi mo suot yung bracelet.
Anong di suot? Di ko talaga sinuot kasi gusto ko si Mitch yung magsusuot sa akin.
Huwag kayo tumawa.
Well, actually, nahihiya nga ako kay Mitch nun. Pero kasi part of acting lang yon.
Pwede na to sa ABS-CBN.
Eh, binilhan mo ako ng damit ah. Saan galing yun?
Ay, akala ko dahil sa akin, eh, kinabahan ako. Pero may bibigay nga pala ako sa'yo. Regalo ko, peace offering. Sorry nga pala nung nakaraan. Sige na, para sa'yo. Guys, naalala nyo ba nung sabi ni Direk na sinuspend ako sa vlog? Hindi yun totoo. Umabsent talaga ako tsaka binigyan ako ni Direk ng budget para bilhan kayo ni Miles ng gift. Pinaghiwalay ko lang. Ngayon guys, no choice ako kasi nga yun yung agreement namin ni Direk. Tsaka ginawa ko talaga yung best ko sa pag-acting para subukan yung Milmi. Ngayong vlog guys ay medyo nafe-feel bad ako kasi nag-walk out si Mitch and nafe-feel ko na naapektuhan na nga ang Milmi. So Mitch, sorry, prank lang to. And in fairness, ang tatag ni Miles, hindi siya nagpapa-apekto. Ayun guys, pasensya na rin kasi gano'n naging impression niyo sa akin.
It's okay.
Mitch, pwede ba kitang ihug?
Pwede naman.
Ito, dito ko.
Sorry ah. Okay lang.
Ngayong nalaman ninyo ang totoo, gusto ko na mabago ang tingin ninyo kay Ella.
Yes po, Tay.
Hindi ibig sabihin nun, Ella, na hindi si Miles sa makakalove team mo. Gusto ko sabihin sa inyo na Miliela pa rin sa 2025. Pero, bibigyan ko pa kayo ulit ng isa pang pagkakataon. Kailangan malagpasan ninyo ang mga pagsubok at challenges na ipagagawa ko sa inyo sa mga susunod na araw.